Binanatan si Awra Briguela maging ang mga kasamang enabler. Hindi na napigilan ng aktor na si Janus Del Prado na maglabas ng kanyang saloobin kaugnay ng mainit na isyu sa pagitan ng dating child star na si Awra Briguela at social media content creator na si Sir Jack Argota. Sa isang mahabang post sa kanyang Facebook account, tahasang pinuna ni Janus ang naging kilos at pahayag ni Awra, na aniya'y nakaaapekto na hindi lamang sa kanyang sarili kundi maging sa buong LGBTQIA+ community. Nagsimula ang bangayan sa social media matapos punahin ni Sir Jack ang paggamit ng feminine pronoun na her para kay Awra. Hindi ito ikinatuwa ng aktres at agad niyang ni-repost ang mga mensahe na nagsusulong ng karapatang pumili ng pronoun base sa sariling gender identity. Ipinaglaban ni Awra ang kahalagahan ng respeto sa personal na pagkakakilanlan, lalo na sa konteksto ng pagiging trans at non-binary. Ngunit para kay Janus, hindi na tama ang tila labis na